Magandang araw mga bata! Ang tatalakayin natin sa araw na ito ay EPP4 Quarter 2 Week 2 Lesson 1. Mga batas at ahensya na tumutulong sa larangan ng paghahalaman. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang talakayan. Ayusin ang mga ginulong letra upang maibigay ang tamang salita na tinutukoy sa mga pamamaraan ng pagtatanim ng halaman. Isang mahalagang teknik ng pagtatanim na tinatawag ding multiple cropping. Layunin nito ang makapag-impok ng mas maraming ani sa loob lamang ng isang kapirasong lupa sa paraan ng pagtatanim ng isa o mas marami pang pananim. Intercropping. Ikalawa, isang paraan ng pagpapatubo ng mga halaman na gumagamit ng mineral na solusyon sa tubig. Sa halip na itanim ang mga halaman sa isang hardin para gamitin sa lupang sakahan. Hydroponics. Isang paraan na pinagsasama ang mga katangian ng tradisyonal na paraan ng pagsasaka ng isda na ginagamit sa aquaculture kasama ang hydroponic pagsasaka. Tama! Aquaponics! Ito ang sinasabing naglalagay ng trabaho sa hangin upang makabuo ng mga pananim. Tama! Aeroponics. Ang pagpapalaki ng mga halaman sa isang kapaligirang urban. Bukod sa tipikal na indoor plants, marami ang sumubok sa pagpapalaki ng mga sariling gulay at prutas, kahit man ang mga nakatira sa syudad kung saan hindi ito madalas makikita.
Tama! Urban gardening. Paghawan ng bokabularyo. Ahensya, isang organisasyon, kumpanya o samahan na itinatag para sa isang partikular na layunin o tungkulin. Organisasyon, isang pangkat o grupo ng mga individual na nagkakaisa para sa isang layunin o tungkulin. Non-government organization ay tumutukoy sa mga organisasyon na hindi bahagi ng pamahalaan at karaniwang itinatag upang magbigay ng serbisyo sa lipunan. Ordinansa, isang patakaran o regulasyon na inilalabas ng lokal na pamahalaan o munisipyo upang pamahalaan at isakatuparan ang mga lokal na batas at patakaran. Mga batas at ahensya na tumutulong sa larangan ng paghahalaman. Republic Act No. 10068, The Organic Agriculture Act of 2010. Ito ay may layuning itaguyod at suportahan ang organikong pagsasaka bilang isang estratehiya para sa makabuluhang pag-unlad ng sektor ng agrikultura, kasama na ang pagtutok sa eksportasyon nito. Republic Act 9003, Ecological Waste Management Act. Ito ay isang mahalagang batas na may layuning na ang bawat barangay, munisipalidad at mga lungsod na magkaroon ng maayos na plano at programa sa wastong pamamahala ng mga basura. Department of Agriculture o DA. Ito ang ahensya na naglalayong palakasin ang sektor ng agrikultura at pangingisdaan sa pamamagitan ng pagtutok sa teknolohiya, pagsasanay, pondo at iba pa. Agricultural Training Institute, DA-ATI. Ito ang ahensyang nasa ilalim ng Kagawaran ng Agrikultura na nagbibigay ng iba't ibang pagsasanay, seminar at edukasyon para sa mga magsasaka, mangingisda at iba pang sektor ng agrikultura.
Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ito ang ahensya na naglalayong magkaroon ng mga programa para sa kamalayan ng publiko hinggil sa mga isyu tungkol sa kalikasan at kapaligiran. Binibigyang diin ng batas na ito ang pangangalaga sa kalikasan. Food and Agriculture Organization. Ito ang nagtataguyod ng siguradong supply ng pagkain sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga programa na naglalayong mapabuti ang kalidad ng pagkain, pag-aani at pagsasaka. Ibigay ang kahulugan ng mga acronym na natalakay sa paksa. At dito nagtatapos ang ating aralin. Salamat sa pakikinig mga bata. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!